Ibinunyag ni Queenie Padilla, ang anak ni Senator Robin Padilla, na hiwalay na sila ng kanyang asawang Pakistani na si Usama Mir pagkatapos ng 11 taong pagsasama. Sa kanyang Instagram post, sinabi ni Queenie, na kilala rin sa kanyang Muslim na pangalan na Mashel Khadija Mir, na nagpasya siyang wakasan ang kanyang kasal sa asawang Pakistani na si Usama Mir dahil sa irreconcilable incompatibility na hindi na niya idinetalye pa. "Assalamualaikum. After much thought and consideration, my husband and I have decided to separate due to irreconcilable incompatibility." Anya, "This decision wasn't taken overnight. It has been years and months of trying to work things out." Gayunpaman, nilinaw niya na ang kanyang asawa ay isang responsableng ama sa kanilang anak at iginagalang pa rin ito. "I will always have love, honor, and respect for the father of my child. He's a great father and responsible human being. Although life has taken us on different paths right now, I will forever cherish the 11 years we've had together," dagdag pa niya. Nagpasalamat naman si Queenie sa lahat ng sumuporta sa kanila bago humiling na irespeto ang kanilang privacy. "Thank you for all your support over the years. Please respect our privacy during this difficult time," sabi ni Queenie na magpapahinga raw muna sa social media. Ikinasal sina Queenie at Usama noong 2012 at mula noon, maraming bagay na ang piniling gawing pribado ng dating aktres sa kanilang relasyon sa publiko. Mayroon silang anak na babae na isinilang ng dating aktres noong 2017.